PBBM nanguna sa pagsira ng 3 billion pesos sa halaga ng vapes at smuggled e-cigarette products. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsira sa mga smuggled na electronic vapes, vape parts at accessories na nagkakahalaga po ng 3.26 billion pesos na nakumpiska ng Bureau of Customs sa 10 magkakahiwalay na operasyon na isinagawa sa Port of Manila, Manila International Container Port at Intelligence Group. Kasama ng Pangulo si Finance Secretary Ralph Recto sa pagsira ng 2.98 milyong piraso ng vape product at piyesa. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. hindi lisensyado ang mga produkto at wala ring health warning. Nagbabala naman ang Pangulo sa malubhang panganib ng paggamit ng vape sa kalusugan, lalo na sa mga menor de edad dahil hindi ito dumaan sa tamang proseso. Batay sa Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act o RA 11900, ang mga binebentang vape sa merkado ay dapat may sertipikasyon, tax stamp o pruwebang nagbayad ng buwis at may warning sa panganib na dulot nito. Sa inspeksyon na nasabat na smuggled electronic vapes, pinuri ni Pangulong Marcos ang pagsisikap ng mga ahensya ng pamahalaan na pigilan ang pagpasok ng mga illegal vape sa merkado. Nangako rin si PBBM na patuloy na pupuksain ang paglaganap ng smuggled illegal electronic vapes sa bansa.